Maaga pa nga lang nga pumunta na ako ng Alabang para mamili ng mga kakulangan namin dito sa kusina na ginagamit nga namin. Pagkabalik ko nga ng Alabang, inilapag ko na muna yung mga pinamili ko. Then dumiretso na nga ako dito sa may bilihan ng yelo. Para nga hindi na ako lalabas pagkaakyat ko nga sa taas. Alas dose na nga at hindi pa rin nga ako nag-o-open kasi hindi pa rin ako nakakaluto. So yun, nagsala nga muna ako ng basmati rice pati na rin nga kanin. Then yung mga pinamili ko nga isinilansan ko na nga dito sa mga lagayan nga niya. Nakakatuwa nga ngayon kasi nga nagmura na yung kamatis. Yung dating two hundred nga yung kilo, naging one hundred fifty na nga lang nga ngayon. Pagka namimili nga ako ng kamatis, talagang puro hilaw nga yung pinipili ko. Kasi kapag ka nalipasan nga siya ng buong isang araw, nahihinog din agad siya. Para nga hindi agad siya mabulok kapag ka hindi pa nga siya nagagamit. Nung bumili nga ako ng manok para sa chicken biryani nga namin, nakakita nga ako ng wings. Kaya bumili na rin ng kalahating kilo nga para nga sa pang-ulam-ulam din nga namin.
Nga ako
Meron din nga nagpa-deliver nga na malapit nga lang nga dito sa amin. Bumili nga siya ng burger at pinahatid ko nga to kay Gerald kasi pupunta nga siya sa Puregold dahil inutusan ko nga siya bumili ng mga iba pa nga naming kakulangan.
min
Hindi naman gaanong katagalan nga siya nung nakabalik, pero sabi nga niya sa akin, pili nga niya, napakatagal nga niya kasi nga na-traffic siya.
ngan
So yun nga, yung ulan nga tuloy-tuloy nga at hindi na nga talaga humihinto. Dito nga banda sa may Muntinlupa, hindi naman masyadong affected sa baha. Hindi katulad nga ng mga napapanood ko nga sa TikTok at saka sa newsfeed ko sa Facebook. Sa may Makati nga, sa Quezon City, sa Manila, lalo na nga dyan sa may Marikina.
bu
Sobrang binabaha talaga kaya mag-iingat po tayong lahat. Dito nga sa may Muntinlupa, lalo na nga dyan sa may Aplaya, alam ko hindi na rin dyan binabaha. Kasi nga nagkaroon na nga ng kalsada dyan na idinugtong nga sa may sisi. Yung bahay nga namin sa Sucat, kapag ka ganito nga ang ulan na dire-diretso, talagang bumabaha din kahit medyo mataas nga kami, inaakyat talaga ng tubig yon. So yun, dahil nga dun sa kalsadang idinugtong nga nila dun sa may sisi, medyo nawala na rin talaga yung tubig. So yun, hindi naman sa nagpapasalamat ako dahil nga nawala nga yung tubig dito sa may Aplaya. Baka kasi sa ibang lugar na nga naglilik yung tubig nga nagaling nga ng Laguna Lake. Dumating na rin nga yung parcel na in-order ko nga sa online. Ini-unbox ko na nga siya kasi paubos na rin talaga yung ginagamit naming mga tissue. Tamang-tama lang nga din yung dating niya kasi isa na lang din talaga yung ginagamit namin para sa customer. Pangatlong araw na nga rin ngang umuulan at matumal din nga kami ngayon. So yun nga, hindi nga araw-araw pare-parehas nga ng kita. Dumadating din talaga yung time nga na ganito. Buti na nga lang nga din at kahit papano may mga nagpapadeliver pa. Pagka ganito nga wala nga masyadong customer, talagang nakakainip nga. Buti na lang at may tao nga dito sa kabila. Pumunta nga ako para nga makipagkwentuhan saglit.
Lit
Sinilip ko na rin nga kung ano nga yung ginagawa nila at eto na nga, magkakabit na nga sila ng tarpaulin nga dito sa labas. Yun nga lang, hindi pa rin nga nila maikabit kasi nga tuloy-tuloy nga yung ulan. Kaya hindi pa nga sila makapag-open kasi hindi rin sila dire-diretso nga gumagawa nga dito.
Kaya
Para nga sa renovation nga nitong inuupahan nga din nila. Mga bandang ten naman ng gabi, pinauwi ko na rin nga si Gerald kasi wala naman nga masyadong customer at baka mahirapan pa siyang sumakay. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today.
kay.
Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush! Ano, ano?